At saka nung isang araw, Benny, umulan ng yelo sa N L E X, ah. Na-monitor nyo ba yon?
Meron, meron po kami incident, ah, meron kami napabalitaan na gano'n nga po, pero saglit lang siyang nangyari. Thunderstorm po yun.
Ah, okay. So parang napapadalas ang pag-ulan ng yelo ngayon, ah.
Thunderstorm.
Di ba?
Hindi kaya climate change yan, Benny?
Oo.
Um, possible po na mas nadodocument na yung ating mga occurrences ng mga hail, um, hailstone dahil nga meron tayong social media na rin.
Yeah. Mm, mm. Oo, oo.
Tapos, epekto na ng climate change, ah, climate change, posibleng um, mas dumadalas yung ganong mga senaryo.
Hmm, okey.
Alright, maraming salamat. Oo.
Salamat din po.
Oh, sige, dahil wait lang sir, may tanong lang.
Oo, may meron pa yata.
Oo nga, kasi na-curious lang ako
Oo, oo.
Mm.
dun sa hailstone or hailstorm natin, no? Dahil ito'y bago at sinabi nyo napapadalas, ano na lang po yung paalala nyo sa mga taong bayan? Kasi yung iba, excited yan.
Yan.
Uy, parang may snow, pero baka
Mm.
Yes.
po delikado yan. Ano pong paalala ninyo sa ating mga taong bayan, sir?
Mm, mm. Ang uh, lagi namin paalala po kapag medyo makulimlim na yung panahon, yung madilim yung kaulapan, most likely po thunderstorm na yung parating sa inyong lugar. Ang expected ng mga hazards po niyan, malakas na hangin, malakas na ulan, and then meron nga mga chances po of hailstone. So the moment na makaramdam sila, um, wag nang lumabas ng bahay para uh, saluhin yung mga bato, no? Mag- maghanap po ng masisilungan para hindi tayo masaktan.
Hmm.
Mm.
Mm, masakit ba sa balat ito, Benny?
Pag malalaki po, possible na makasakit siya. Pero
Parang bato talaga.
So may posibleng, ah,
mm, kasi diretso galing po sa langit, mataas yung pinagbagsakan niya.
ang mga windshield ng sasakyan pwede magkaroon ng basag.
Mm.
Crack?
Mm, mm.
Oo. Nako.
Oh, possible po. Possible din po.
Possible.
Depende po yan sa laki.
So pag gano'n, ang abiso lang sa motorista ay magminor at tumabi muna kung kaya.
Mm.
Mm, apo.
Hmm.
Tama po.